Yo, what's up mga idol? So ayun, ngayong araw, bali pupunta tayo dun sa ano natin, sa bukid na pagtataniman natin mga idol. So bali nandito na yung mga buto na itatanim natin. So ang gagawin natin ngayon, magano tayo? Lilinisan lang natin yung pagtataniman natin ngayong araw. So bali ano na ngayon? Alas 3 na ng hapon. So ipapakita ko lang sa inyo yung mga itatanim namin. Ito, order siya sa ano, sa Shopee. Yan, mga ito. Yan, may mga sili, basta yon, may sili, okra, may mga ano yan, sitaw, tapos may mga kalabasa. So ayun mga idol. Bali, yun ang gagawin natin ngayong araw. Lilinisan lang natin. Pupunta tayo ngayon sa bukid, doon sa pagtataniman natin. So ayun, sama ko kayo mga idol. Yo, ayun mga idol. Update nga pala, isa ko na i-update sa inyo to, si Yamaha YTX. Bali, ito yung sasakyan natin papunta ron at nag-ano na lang tayo ng upuan para magtatambay tayo doon, may mauupuan tayo. Tsaka yung mga itak na gagamitin natin panglinis doon. Tsaka yung ating sidecar. Ayan. So ayun mga idol, update ko na lang kayo doon pag nandun na kami. So ayun mga idol, bali alis na tayo. Kasama natin dalawang bata. Siyempre, Yamaha YTX. Yo, what's up mga idol? Nandito na tayo. Bali, hindi na tayo mahihirapan kasi lilinisan lang natin. Yan, yung pinakamplat na yun, papunta ron sa dulo. Yan yung lilinisan natin tapos bubungkalin natin para matamnan natin. Bago pala makarating dito, bali magbabiyahe tayo ng mga 30 minutes ganyan para makarating dito. Yan, medyo nakarating na kami. Yan, medyo nalinisan ko na yan, natabasan ko na ng konti. So, ayan.
Sinundan ko lang.
Ayan, oh. Talagang marami na yung nana natin, nagawa natin. Bungkal na natin yung lupa. Ayan. Tapusin natin yan hanggang dun sa dulo. Buklatin lang natin to. I-cultivate lang natin para may handa na natin at matamnan natin. Yan, i-cultivate lang natin.
Malambot lang yung ano, lupa. Madali lang siyang bungkalin. Ayan, hanggang doon pa ang ano natin, ang bubungkalin. Pagod na. Sa ano na rin mga idol, alas 4 na rin ng gabi, alas 4 na rin ng hapon. Kaya tapusin lang natin siguro mga kalahati. At gabi na rin. Hindi ganun kahirap bungkalin yung lupa kasi dati nang nabungkal. Kasi taniman to ng ano, taniman ng papaya. Kaya lang yung mga papaya palipas na. Kaya tataniman na natin na ng ano, panibago para kahit papaano meron tayong pagkukuhanan ng gulay. Medyo mahaba-haba na itong ano natin, na-cultivate natin, nabungkal. Siguro tapusin lang natin itong mga hanggang kalahati para bukas naman ulit. Buti hindi na masyadong hapon na kami pumunta rito para hindi na masyadong mainit yung araw. Malamig na yung araw. Ate Nay, kamu ha? Pero kahit pa paano, may mga bunga-bunga pa rin yung papaya. Makakuha pa rin ng mga ano, ng may gugulay. Ayun, tuloy lang natin.
Ate, timpla niyo yung kape ko ah.
Huh?
Timpla niyo yung kape ko pa, maputik yung kamay ko. Dali ah.
Ngayon na pa?
Ah.
Bakit yun?
Yung ano ba na ano? Kulay green. Yan. Okay na. Mamaya naman. Medyo mahaba na yung nagawa natin ah. Mula doon hanggang doon.
Ako na pa? Pagawa ko. Ako naman. Ako na magtuloy.
Maya-maya naman. Eh
Ako magtuloy!
magkakape muna tayo.
Uy, ako magtutuloy!
Hindi masakit sa kamay, bahala kayo. Ah, kape muna tayo mga idol. Ah, kahit mainit, merienda tayo ng kape. Ah, ayun yung dalawa. Sila naman daw. Bale, ano, tataniman natin yan ng ano, ng mga talong, sitaw. Ayan. Pero yung mga binhin natin, i-ano pa natin, ipunla pa natin bago natin itanim.
Bilisan naman, oh.
Ipiprepare ko lang yung ano, yung pagtataniman natin.
Ayan. Yan mga idol, ano to dati? Taniman ng papaya. Yan, mula dito, yan, dyan. Hanggang dun, yung natapos natin. Malapit na. Malapit na magkakalahati. So ayan, pahinga lang muna tayo dito at magkakape muna tayo. Ayan, sila daw muna yung magagawa. Mga ano, hindi naman marunong. Ni.
Kaya nga gagawin para matuto, di ba?
Sungkalin mo ah. Oh, paano yan? Kailan ka nakatapos? Pambihira. Hindi yan kamay mo, bahala ka dyan.
Ako?
On. Hindi yan. Tapos namin. Wala doon.
Agaw! Agaw!
Yan. Meron ako nakitang ano dito ay yung pagpupunlaan. Yan. Dito mga idol. May nakita ko dito yung pwedeng pagpunlaan. Gagamitin natin to para makapagpunla tayo. Yan ah. Nandito tayo magpupunla. Ito meron pa dito. Yan. Kukunin natin to. Kukunin natin to para gamitin natin makapagpunla.
Nasa akin yung kadena.
So yan, dito na tayo mga idol magpapalagi, magiging busy na tayo dito. Lalo na pagka may tanim na dito. Ayan. Ito yung pagpupunla natin. Dito tayo magpupunla.
Yan.
Ayan mga idol. Dito tayo magpupunla. Buti may nakita tayong pwedeng pagpunlaan doon. Lalagyan lang natin to ng lupa. Dito
Ang hirap naman ano yung maliliit na damo.
natin ipupunla yung mga sita, yung talong, yung sili. Meron tayo doon ano, sili, yung siling panigang, siling labuyo, tapos talong.
Siling apoy.
Yan, dito natin yan lahat ipupunla.
Siling apoy.
Ipupunla muna natin para pagka naitanim natin dito, okay na.
Nagtatrabaho sila habang ako nakatayo lang.
Ganda.
You know? <laughs> Magkakape muna ako ah. Bye-bye! Kape muna. Wala akong itinulong.
Malaking tulong mo kasi nagbibideo ka.
<laughs> Yan sila. Si ate kasi nakalimutan niyang anuhin yung gilid.
Oy. Naka-play ba yan?
Ah?
Naka-play yan?
On.
Opo. <laughs>
Play mo na.
Yan.
Itim ko na.
Play mo na.
Alangan.
Kailan ka ba pumuti?
<laughs> Dito muna. Karga ko muna dito.
Naka-play yan?
On.
Malapit na sa kalahati.
Hi guys! Hello. Tagal nilang makalahati. Yan.
So yun, mga idol, tatanggalin lang natin ang damo para madali natin bungkalin. Hanggang doon lang. So kalahatiin lang natin to kasi gabi na, hapon na. Bukas naman ulit, agahan natin dito bukas.
Napagod na si ate.
Eh di wow.
<laughs> Si Papa, energetic. Babalik na lang kami kapag nakalahati na talaga. Okay na.
So ayun mga idol, bali hanggang dito na lang. Kasi gabi na rin, 5:30 na. Alas 5 na ng hapon. So tinapos lang natin to. Bukas balik na lang tayo ulit. Tapusin natin hanggang doon sa dulo. So bali hanggang dito lang yung natapos natin. So okay na yan. Okay na.
Bye-bye.
So ayun mga idol, bali pahinga na tayo. Bukas naman. So ayun, natapos natin. Mula doon hanggang yan, dito. Medyo mahaba-haba rin ang natapos natin. Ayan na. So konting ano na lang, panahon na lang, konting araw na lang, ipupunla na tayo ng may tanim natin dyan. Para hindi sayang naman yung paggagawa natin dyan. Taniman natin yan. So ayun mga idol, bale pauwi na kami. Lalagyan ko lang ng lupa to ay para yung gagamitin natin pang ano, pang punla. Kasi wala nang makuha ng lupa dun sa may bahay natin, sa may bahay namin. Kaya kukuha lang ako ng lupa. Maglalagay ako dito para malagyan natin ng lupa to na paglalagyan natin ng ano, paglalagyan natin ng punla. Kasi wala tayong makukuha ng lupa dun sa ano, sa bahay. Kaya magdadala na rin tayo. So ayun mga idol, mamaya na lang ulit kasi pauwi na rin kami. Lalagyan ko lang to ng lupa. Ayun.
Siguro kasya na yung ano, maliliit lang naman ang butas nito eh. Kasya na siguro yung isang puno dito. Wala kasi akong dalang sako. Gabi na rin, mag alas 6 ng gabi. Siguro may 3 oras lang kami dito na nagawa namin dito. Pero bukas siguro agahan natin yung hindi pa masyadong mainit sa balat yung ano, yung araw. Kaya bahala na kung anong oras tayo makapunta dito bukas, na matuloy natin hanggang dun sa dulo. Siguro mga ilang araw lang kasi itong punla natin, sisibol na rin kaagad to para may handa na natin yung lupa na pagtataniman natin. Hinihintay lang natin sumibol yung ipupunla natin. Tapos habang hinihintay natin sumibol yon, pwede nang itanim, ihahanda na natin yung pagtataniman natin. Diba? Kasi kaysa naka ano lang tong lupa dito, naka tengga lang, eh tatamnan-tamnan na rin natin. Ayan, medyo madilim na. Gabi na. So, ayun mga idol, bale tapos na tayo, uwi na tayo. Hanggang dito na lang at sana suportahan nyo pa rin kung ano yung mga mai-upload natin dito sa ating channel. At ito na muna yung mga gagawin natin ngayon. So, ayun mga idol, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama.
Ayos lang yan.
At andito na. Andito na rin yung mga gamit natin para pasok na. Tsaka yung ano, yung pag
Pakita ko na lang guys yung ano, yung nasa daan.
ano yun, yung pagpupunla natin, dala na rin natin, tsaka nagdala na rin tayo ng lupa.
Pakita ko na lang.
So, ayun.
Pero parang hindi ko siya, pero okay lang yan.
Yamaha YTX pala ang kasama natin. So, ayun mga idol, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama. Life is good. Peace out.